Boss. Board! Ulit oh. Sa likod. Ay na pare. Kara David. Biga. Nalula ako dun eh sa peak 8. Parang nahihilo ko kanina.
Ay, so.
So ayan mga buddy, magandang umaga, no? So for today is pupunta tayo ng Mount Batulao sa Nasugbu. So mamumundok tayo. So bagong trip at naka-landscape tayo ngayon dahil syempre kailangan ko ng landscape. Di muna tayo vertical view para makuha natin ng magandahan yung pupuntahan natin. Kasama natin si Dek pati si Sep. Ayan, isang motor lang sila. Tapos sa atin, angkas natin si Bossing syempre. Andito na tayo sa Nuvali. Nag-take off kami ng 5. So first time natin to na mag trail o magbubundok. So beginner friendly lang naman yung Mount Batulao. At yun lang. Tara, samahan nyo kami. Let's go! Napakasarap mag-ride ng umaga talaga. Napakaluang eh oh. Walang traffic. Tama naman, parang arkilado yung kalsada man. Malamig ang simoy ng hangin. Whew. Bagong restart si Mother Nature. Hindi masyado makadulo yung motor ko. Yung lumang clutch lining yung nakakabit. Binaklas ko yung Daytona eh. Hindi ko trip. <laughs> Eh malapit nang mapigtas yung ano nun. Tenga ng clutch lining natin, yung stock na luma. Pero nakabili na ako ng bago. Hindi ko pa nga lang ikinabit, no? Sinusulit pa natin yung luma. Tapos yung Daytona naman, binebenta natin. Kaya parang hirap ako dumulo eh. Ang nipis na nun eh. Mas okay para sa akin yung kapit nung stock na lining, no? So bumili tayo ng bago na original galing sa Yamaha. 1,500 yung bili natin. Mas mahal pa dun sa Daytona. Stock is good!
Ah, dito. Arillo, liliko dito. Kaliwa. Pakalagpas ng arko mismo. Pag nakita niyo yung Arillo, kakaliwa doon. Caleruega. Ah, dito yung church. Tas dito yung Mount Batulao. Doon po sana eh, magpa-park po ata kami doon sa kabila. Wala po bang parking dyan? Okay. Salamat po. Parking muna tayo par. Time check natin mga padi. 6:38 tayo nakarating dito. Ayun, kasama natin si kuya yun, nakamola sa unahan. At magpa-park tayo sa kanila. Woohoo! Taas niya ang beb. Gago. <laughs> GG ko dito pag ulan, may ulan no, Pino. <laughs> Ge! Ige! Hug! Panis kay Pepper yan oh.
Okay, luma na yun ah.
Hindi.
Parang 3 kilo yung shirt. Doon pala mga pestuhan din ng tour.
Bobby. Amin.
Ayo, si...
Puta eh.
Monte Pinatubo. So ayan na, dito na tayo mga padi. Set na natin tong ating... Pwede na ba iset yung relo ko? Let's go! Outfit check par. Eto, para magmamount Pinatubo. Si boss. Bossing!
Oh, Pinatubo, puro gamit mo naman nandito.
Oh, wow! Tubig lang gamit ko dyan. Boss.
Ayos naman.
Eto na ba yung simula? Hindi pa. Ay, hindi pa. Warm up lang. Warm up lang daw sabi ni kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Oo.
Boss Mark ang ating tour guide. At ang singil niya lang ay 100. Uy. <laughs> Tang ina mo, lugi. <laughs> Lugi. Kahit ako di ako papayag nun eh.
Kinabot na ako noon.
Boss King ina mo, mag-isa ka.
100, tinawaran pa 80.
<laughs> Time check, 7:08. <laughs> Nakamulit oh. Sapgar. <laughs> O kaya ba?
Kaya akyat?
Pre, ng pico, <laughs> pinaka ano.
Hindi nga.
Ah, dyan tayo pupunta, pre.
Di ba delikado?
Ay, ratak pa ng ulap oh.
Ayun, doon tayo pupunta oh.
Wala niya, natatakpan ng ulap. Beginner friendly pala. Tama naman kalsada oh. Ba't ganan?
Daan pre.
Diyan nadaan sa mismong tusok?
Oo.
Eh.
Sa gilid niyan.
Gago. Ano yung pre, registration?
Suot mo na kami natin.
Oo. Sulat mo na ako pre.
Sige pare.
Tulog pa dapat ako eh.
Here go again.
Ha?
Okay.
Yan. Game. Yan, may mga tindahan dito. Binayaran kami una. 120. Environmental fee. So estimate 5 hours namin tatapusin to. Papunta at pabalik. Nag-start tayo ng 7. Yeah. Ito naman overlocking. Ay, ewan ko lang doon. <laughs> Hindi ko pa nakita doon eh. Parang ano eh, ang steep eh. Tanga, yun na, akit.
Tapos ang view doon, tayo na.
Akit na pare eh. Let's go, P6000. Inyo. Ha? Yeah. Ang bilis.
Ito yung sa Arial ko.
Whew.
No.
Old trail kuya.
Opo.
Ah, pababa.
Opo.
Tapos saan yan? Bababa, tas akit din doon.
Opo.
Ah, okay.
Ayun yung 6 hours.
Kumbaga, iniba lang yung daan, no? Okay, 1, 2, 3.
Baro kang pumitek, ya.
Saba.
Pumitek.
1, 2, 3.
So yun na, dito na tayo. Peak 1. <laughs> Ano po eh?
Kala ko jogging lang.
<laughs> Hindi. Tara, to peak 2. Medyo mataas. Ayun oh. Bakit namatay kuya? Ah, tunay? Nahulog pre. Ay.
Pasipa kita sa kabayo ng kuya.
Gagi.
Gusto niyo sumakay dyan?
Kaya ko niyan, kuya.
Oh, grabe. Grabe naman to, bye. Tama oh.
Grabe to, bay.
Oh. Hohoy! So yun, nasa peak 4 na tayo. And ang oras natin ay 25 minutes. Pahingahan. Binasa itlog ko.
Di man sina.
Nag-jogging ka? Sinalan ko ng
<laughs> Sagap sa pampawis mo.
3 pa lang tayo.
bilis natin, no?
Dog is peak 5.
Ah, Mike.
Hindi nga ako magising ng mga iya ka.
Solid oh. Woohoo! Eto pa peak 6.
Opo.
Okay, kalahati na. Ilan ba to? 12? Paano pag mahangin dito, no? May nalaglag na ba dyan hinangin? Ah, wala naman.
Wala yung inatake.
Inatake?
Opo.
Eh? Eh, paano ginagawa nyo doon pag ganun?
Yung inatake. Yung, super.
Sinakay nyo sa kabayo?
Ang tao dito.
Ah, pinasan?
Gagawa sila ng parang duyan.
Ah, kawawa naman. Anong taon yon?
3.
Ah, bago lang.
Wala.
Ah, gagi. Oh.
Yan ang old trail, sir.
Old trail? Ah, ayun, ayun, ayun.
Opo.
Ah.
Asan?
Old trail, ayun oh, sa baba yung magandang halaman na yan.
Ba?
Sinabi ko na yun dun eh.
Gago, pre.
Tara!
Solid na sa likod, oh. Yun, doon tayo galing kanina. Tapos, pag ganun, pag ganun.
4.5.
Grabe. Naka-record ka ba?
Oh, pre, ito, sa dibdib. Ano? Pick 7. Let's go. Sa 8 daw yung may namatay, pare. Nahulog. So far, ano masasabi mo, review mo, Otep?
Ah, basic. Hindi tulad dun nag ano ako.
Beginners friendly.
Note beat.
Sakto nga sa beginner. Para sa amin, syempre, first time. First time ko mamundok. First time ko mag-hike. Hike! Arigatou gozaimasu. Peak 8 na sunod. Dun daw yung may namatay. Tingnan natin kung ano meron dun. 30? Ah, ito. Magkano to, kuya?
60 magnet.
Mamaya na pagbalik. Ano yung environmental fee? Lista tayo.
Ano ba ako?
Ilan ba tayo? Tatlo? Ay, apat. Okay na, kuya. Thank you po.
B, tinatanong ni Mark kung dito daw ba tayo o kung gusto nyo dito sa taas.
Saan yung mas mahirap?
Eto, taas oh.
Ayun, sa taas.
So, delikado dyan?
Teka lang, B, palagay ng cellphone ko. Baka parang mag-ano ko dyan eh. Mag-uunat-unat eh.
Doon yung nakita ko.
Pinapili tayo kung dito o doon. Saan yung mas mahirap? Dito daw.
Siyempre, dito tayo sa ano.
<laughs> Dito tayo sa mahirap. Let's go.
Siyempre, dito tayo sa mahirap.
Ang tarik ko. Oh. Uy, putang ina. Video pa more. Yeah, POV na lang bibigay ko sa inyo. Hindi ako makapag video maayos. Grabe, paro.
Hindi kaya subo kayo mga ganitong ganda.
Let's go.
Yung pinakamabilis na runner.
Ah. Grabe oh. <laughs> Tara. Ang tarik, gago. <laughs>
Parang wala lang kay bossing, no?
Dapat pala nag-Mountain Dew ako. Fuel po adventure.
Sino pumili nito?
Tayo. Gagi, sobrang tarik. Uy.
Yun.
Ay, runners lang kayo ha.
Inamin.
May tao pala.
Hupya. Gago, ang taas. Ayoko tumingin doon. Nababa.
Pre, palipad ka ng drone.
Gagi, wala akong drone. Bato ko yung GoPro. <laughs> Diyos ko po, Julie Marie. Ang lakas mo, boss.
Kapit lang po tayo.
Sino ka nagkakat dito?
Tara, tara, baba.
Gagi.
Ang luwag ng sapatos ko, hey.
Sino nag-video?
Oo, oh, forma ni Kuya.
Nag-Derek Show?
Ayan, panay overlocking dito eh. Kahit saan ka tumingin eh, oh. Ano, George? Borge! <laughs> Kailan naman si Borge?
Ayan.
Hey, hey! Solid oh.
Trail run!
Oy. Uy, traileran. <laughs> Ano, ayan ako. <laughs>
Tama ba to?
Oh. Yun sila oh. Ayun oh. Ito may galing kanina par. Kita pa ba? Tarik na ito, boss. Patarik ng patarik. Ah, peak na yun na pare. Tatlo na lang, no?
Oo po.
Nasa gilid oh. Oh. Gagi, may tali, pre.
Naku, yung tungkod ko.
Saan daan, kuya? Dito? Pa ilalim?
Opo.
O pa doon?
Pa, galing po.
Ah, kala ko pa dito.
Sir, akit yung bato sir.
<laughs> Ha?
Sir, oh, inaakit yung bato na yun.
Gobi. Pwede ko sumabay dito.
Hindi po, matibay po.
Sino tungkod mo? Ako nga mo una.
<laughs> Wala.
Malala na yun eh. Kunyari, maginoo.
Mga ginoong demonyong bastos.
Hawak ng cellphone dito. Baka malaglag pa. Thank you po. Tara.
Ingat kayo ha. May nahulog doon, tatlo.
Ay. Tunay po.
Ala, ala. Ingat lang, ingat.
Thank you po.
Ito na po yung camelback.
Ayan, malapit na. Ayun oh. Ah, ito yung camelback.
Opo, yun po.
Pupunta tayo doon?
Opo.
Sige. Camelback. Papikte na tayo, padi. Ilang oras na tayo bumabaybay? 1 and 30. 13. Lubid again. Lubid tayo.
Galing tayo dyan.
Ah, maglubid ah.
Sino?
Si sir.
Saan ang daan?
Huh! Sit! Sit! Hot! Hot!
Yaya, may ano.
Uy. Puta. Parang si ano, pre. Arnold Canlas. Ano boy? Game! Go be! Go be!
Parang naman yun ako.
<laughs>
Yeah, you can go up and then down. I never go
Pwede kang bumalik dito kung gusto mo.
Peak 10. So yun, nasa peak 10 na kami. Dalawa na lang. At nandun na tayo sa pinakadulo. Sa peak 12. Dami na baba eh. No bards.
Binasic lang man. Basic.
Basic bards. Ano?
Tanotomatik for life, man.
What's up? Let's go.
Ito, maganda.
Whew. Look at that. Doon tayo galing. Tapos doon, tapos doon, tapos doon, tapos doon, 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 doon. Diga.
Sakto nga lang yung ano, isa't kalahating oras, no?
Opo.
Pa 1 ano na eh. 1:28, 128 minutes.
140 na sa
Ilan na lang kuya? Isa, dalawa na lang. Tapos ayun, ayun ba yun? Ah, okay.
Oh, may 13, pan 13 pa.
pa.
Meron?
Oo, unang makakadiscover.
<laughs> So yun, so far so good.
Ito maganda.
Pwede sa ano, pwede sa beginner talaga, men. Tulad namin, ngayon lang kami nagbundok. Kaya lang pag medyo matatakotin ka sa ano, sa heights, dun sa ano. Ano yung peak 8 yun, ano, kuya, ano, yung kanina, ano? Nalula ako dun eh sa peak 8. Parang nahihilo ko kanina.
Ay, so.
Yeah. Ah.
Lalo ka malulula.
Gagi. May mas nakakalula pa pala, pre. <laughs> Ito na yon. Ha?
Ah, ito na yung camelback na mukhang bulbul eh.
Yung camelback na ano?
Mukhang bulbul.
Gago, ito yung ayoko. Huwag ka titingin sa likod, bar. Ah. Huwag kang titingin sa likod. Slowly but surely. No, pre. Ako din eh. Hindi ko nga tinitingnan yung babae. Pare, video mo ko natatakot. <laughs> Hindi, tangal yung real talk. Nalulula ako, pare. Oo. Kitang kita sa camera. Tapos di ko na-record pala, ano. Ay, tara, be. Salamat. Kanan mong pick kapag gumigeng-geng. Ayun na, pick 11. Eh.
Oo nga, dito na, dito daan.
Ano, couple bag. Eto na, pa 12 na to. The last peak of the fucking shit. Let's go! Okay, kaya mo yan. Napakalakas mo. Ah. Yung pala yun. Hahatake mo. Go! Go, be! <laughs> Go, sis!
Let's go!
<laughs> Dali mo na, sis. Hawakan mo, be. Ganito yan, pare. Kara David. Go, be! <laughs> Gaya mo yung Tom. Johnny Jones. <laughs> Bigat mas mabilis umakyat. Ayun po. Ah. Ah.
Parang walang daan, ano?
Hindi, ayan, B, tali.
Put. Ito.
Oh, paano yan?
Saan?
Hoy, B, ingat.
Saan ang daan?
Tama naman, oh. Sheesh. Okay na. Matibay ito? Ah, sa gilid. Okay.
Pagpababa na lang.
Yun. Tamo. Sus. Huh. Solid gagi. Sep, kumapit ka. Ituturo ni kuya ko sa katatapak. Para safe.
Umawa ka sa lubid.
Go, Tep.
Go, Beb!
Gago, nasa taas tayo. Ano, pre? Okay lang?
Kaya.
Safe, yeah.
Okay.
Okay.
Popya. Ah. Gago, nasa rurok na ako. Sheesh. Finally, we're here. 144. Ito na yung pinakatuktok. Solid yung
Parang may parasan, pare.
mga puwa.
Para taas, may parasan sa taas.
Ah, fuck. Ah, shit. Dito na kami. Laglagan to ako dun sa huli ah. Dito oh. Red Horse, pre.
Ano?
Red Horse. So, nandito kami sa taas. 1 hour and 44 minutes namin kinuha. Sama na yung picture. Ang ganda dito man. Kaya lang mainit na, no boss? Lapit natin sa araw eh. Ayun. <laughs>
Boss!
Ano toy? Solid toy ah. So yun, bababa na kami. Sama ko si Peanut.
So,
Wala namang special doon sa taas bukod sa landscape. Pero syempre, bilang isang tao, bilang isang humanity is meron tayong mga, yes, meron tayong mga challenge sa sarili natin.
sulitin ang bawat sandali.
Akala natin di kaya. Tama ba yun, Bards?
Tama yon. Kahit,
Na kaya mo naman pala sa kabila ng lula at pangamba ay nandito tayo sa taas at pababa na tayo.
Habang
kumbaga kahit anong hirap, kaya natin daanan.
Yo.
Basta wag ka lang dadaan sa hagdanan.
Basta may pares na madadaanan.
Oo. At pagbaba natin, kakain tayo sa handaan. Di ba piyesta sa baba? Ay, kahapon ba?
Baka meron pang ano.
Meron pa yun, yung mga
Ha?
Yung spaghetti nasa rep.
minudong ano.
Oh, spaghetti nasa rep. Masarap yun eh.
Spaghetti nasa freezer.
<laughs> Let's go. Ayun oh, bangin niya no.
Na-enjoy ko pa view eh.
Ikaza! Yung challenge dito, paakyat sa pababa syempre. Mas mahirap pag pababa. Ay si Ote po.
Bowling.
Walling! Raji! Yan par.
Pagkapisa ako ng kamatis, si Tarsika kaya ate din yung katas eh.
Panks!
Part na.
Ayan niya. Ay, sarap! Mount Batulao. Jogging! Kaya nakabalik na kami dito sa motor. 4 hours natin kinuha. Balikan. So, 2 hours, 2 hours.
Oo, tama pala.
Yeah. Saka ito, try ka. Dali, may bibigay ako sa'yo. Ilan taon na ba?
Pwede yan, legit yan.
Viva?
O, pwede na yan.
Okay na yan, Viva Max.
Pwede na yan.
Matatangkad nga eh.
<laughs>
Oo.
May instruction sa likod dyan.
Baka mabitin eh.
Oo, kailangan natin
Oo.
Yung mic.
mag-relax. Masarap, masarap man. Sarap mag-relax niya.
Premium yan. Ay, may kulay.
Ito nga siya yun.
Oo, ano?
Yeah, familiar years ago.
Ah. Oh yeah, oh yeah. Hindi na tayo nakapagpaalam kay Boss Mark ng maayos. Tumirik yung tormods niya. Di bale, meron ka naman sticker saka coupon ng Viva Max na regalo namin sa iyo. <laughs> Yeah, shoutout sa iyo, Boss Mark, Papa Mark, Totoy Mark. Yeah. Uwi na. Kain muna tayo syempre. Woohoo!
Tingnan ka daw lang.
Kuya, nadap ko na lang bigla yun.
Ano?